Eto pala. Oh. Ay, hello po. Ito lang.
Hello, Papa King.
O, di ba? Sikat na talaga tong E-Above na to. In-invite lang naman ako ng Toro family para sa event ng F A B. Ayan ang katunayan na umaangat na talagang E-Above na to. Kaya sa mga naiinggit sa akin dyan, huyo kayo ngayon.
Bakit? Dapat ito pinamanyak mo. At ang ganda-ganda ni Bea. Ayaw mo kay Bea. Bea, ayaw niya sa'yo eh.
Magagalit niya, manununtok.
Ito na, ito, ito, ang ganda. Tignan mo. Morena. Siksik.
Siksik.
Loyal. Bait yan, ako. Napakaganda pa rin nga, Be. Let's eat.
Nagulat na lang ako. Sila Tito Tony bigla daw napatawag kay mo. Kailangan daw nila ng gwapo sa event nila. Siyempre, sino pa bang dapat ipadala doon? Siyempre ako. Biglang tumaas yung sales nila nung nakita ako dun sa event nila. Kaya sa mga chika bebes ko dyan, mag-pub na din kayo.
Nawala na. Ayan. Oh, Good Samaritan. O, yan. Lagot ka late. Puro kain. Be. Be. Puro kain. Pero mo. Oh, ito pa oh. Ay, ay. Ay, nasa ba? Sa akin. Sige ako na. Sige, kunin mo na. Ah! <laughs> Baba muna natin yan.
Facial wash! Isa pang facial wash!
Iwan tayo.
This is the money! Money, the money! Tatlo! Tatlo!
Dali na, dali.
Lima! Lima daw! Lima daw! Four place! Ano lang ang place, ah?
D J Harvey Panganiban, Papi Gala, D J Cha Panganiban, Lawrence, Coleen, Aviona, at syempre si Coleen.
Ayan. Coleen.
Maraming maraming salamat po sa lahat po na nag-support po sa amin sa booth and sa panonood po and support sa reality show po namin every Saturday. So bukas po, manood po kayo, tanghali po yan. Si Baby Tyrone ay babae, joke lang. Alam niyo lalaki siya. <laughs> So thank you po.
Thank you nga pala kay Ate Tony, in-invite kami pumunta ng F A B with Grey's Family.
Kaya ka nga kuminis dahil sa F A B eh. Gago. Oh, eto. Baka wala ka ng F A B. Gamitin mo to, pambura ng mga kolorete mo sa mukha.
Thank you, Adan! Grabe ka, sobrang spoiled ko sa'yo. Para kang engoy.
Yeah! Ayan, Grey's Family din po every Sunday twelve noon.
Ba't ayaw mo doon? Eh, ikaw magsalita ka na din.
Maraming maraming salamat po sa mga nagpunta at sa mga gusto po mag-avail. Pumunta po kayo sa aming booth.
Ay, nag-video ako.
Nandun po kami. Alright!
Sa kabila. Ikutan yung sa kabila. Oh yeah, Grey's Family.
Alin pa, Grey's Family. Thank you po sa mga pumunta sa booth nila ng F A B.
Oh, ang galing. Mas, ma- mas madami kang sinabi sa akin, ha?
Thank you so much, Toro family, for having me here. Grabe, sikat na sikat na talaga tong E-Abab na to. Kabago-bago ko pa lang sa social media. Feeling ko magiging influencer of the year ako.